Magandang tanghali po, ito si Vicky Ozawa again sa bagong segment natin ng Listen and Learn. Kumbaga sa ano sa Tagalog, alamin at pakinggan. O, paano po ba ang ibang Tagalog nito? Whatever, kung may alam po kayo, please do let us know sa Tagalog kung anong mas maganda. Ito po ang unang chika natin galing po sa Team Mag-usap Tayo si Miss Ele, ang tungkol sa mga women's status noong panahon ng 18th century. Okay, women's status noong 18th century, ang Japan ay mayroong empress at noong 12th century, sa kapanahunan ng Heian, ang mga babae ay may kakayahang makapagmana ng ari-arian sa kanilang sariling pangalan at mapamahalaan ito. Ngunit late Edo period, ang status ng mga babae ay humina. At noong panahon ng Meiji, ayon sa naging Meiji Civil Code of 1898, ang mga babae ay tinanggihan na magkaroon ng legal rights at nalupig sa utos ng kung sino ang namamahala sa kabahayan. Ngunit noong 1945, ang mga babae sa Japan ay nakamtan ang karapatan na bumoto matapos sumuko ang Japan noong World War II. At noong 1994, nag-implementa ang Japan ng reforma sa electoral at nagkaroon ng mixed electoral system na naging daan upang ang bilang ng mga babaeng mambabatas ay tumaas. Ang ibig sabihin po, noong panahon, nagkaroon sila na ang babae ay walang karapatang bumoto at ibinaba ito, nagbago na kaya ngayon. Ang mga babae ay may mga kahit papaano mataas na karapatan. Although andyan pa rin po yung system nila na it's always been said na ang babae ay sa bahay at ang lalaki ay para sa trabaho. Pero ngayon, nowadays sa mga bata, hindi na, ang mga kabataan hindi na. Nagtutulungan na talaga sila mag-asawa, magtrabaho, mag-share ng mga dapat bayarin, ng mga pag-aalaga sa bata, maski sa loob ng bahay. Before po kasi, ang mga Hapon, hindi talaga, hindi mo mapapagawa sa kusina o maghugas ng plato. Pero lately, nagkakaroon na ng tulungan, which is very good. Yan po ang tungkol sa mga history noong panahon ng woman status. Kumbaga sa anong status nila before at ngayon. Pumasok naman tayo sa istorya na kung ano ba talaga ang samurai. Ang samurai ay lumitaw noong 10th century sa Japan at ginanap bilang isang military service hanggang noong 19th century. Noong panahon ng Heian, 794 to 1185, nabuo ang private armies para Protektahan ang interes ng mga maharlika na madalas ilagi ang kanilang oras sa Imperial Court. Ang samurai ay nangangahulugang attendant o tagapaglingkod at sila ay ginagamit ng feudal lords para sa kanilang martial skills upang maipagtanggol ang teritoryo mula sa mga karibal, kalabanin ang mga kalaban ng gobyerno at makipagtunggali sa mga tribo at bandido. Ngunit ito ay nagsimulang mawala noong nagkaroon ng kapayapaan sa Japan ng mga pulisiya ng Tokugawa Shogunate. Yan ang tungkol naman sa samurai. Ngayon dito naman tayo tungkol sa chopstick. Ito po ang tungkol sa chopstick. Ang kumbaga sana may mga klase ng chopstick silang ginagamit. But anyway, ito po ang istorya tungkol sa chopstick. Kung kailan nagsimulang gumamit ng chopstick ang mga Hapon, ay paksa na rin ng mga debate. May ilang nagsasabi na ito ay nagmula sa China noong 6th century AD habang ang iba ay sinasabi na ito ay direktang dala sa Japan ng Imperial Envoy. Ang chopstick sa Hapon ay hashi, na homophone ng isang salitang Hapon na nangangahulugang tulay sa kanilang sinaunang kasaysayan. Ang Japanese chopstick ay nagbibigay tulay sa pagitan ng tao at ng mga banal kaysa sa gamit ng pagkuha ng mga ordinaryong pagkain. Ito ay ginagamit noong una sa pagpabahagi ng pagkain sa mga Diyos. Pinaniniwalaan na kapag inialay ang kanyang pares ng chopsticks sa Diyos o anito, ito ay pamumugaran nila at kapag ginamit ito upang kumain, ang tao at ang Diyos ay magkasama. Sa pagbabago ng panahon, ang paggamit ng Japanese chopstick ay unti-unting naging gamit sa pang-araw-araw at ordinaryong pagkain. Ah, ganun pala yun. Pero nung walang chopstick, paano sila kumakain? Di parang tayo rin. Kasi tayo, di ba gusto natin nakakamay? Okay, tungkol naman po sa kimono. Ang kimono ay isang tradisyon na damit Hapon at pambansang kasuotan ng Japan. Ang kasaysayan nito ay natutugtong noong panahon ng Heian 794 up to 1185, kung kailan ang mga maharlikang Hapon ay mayroong mga natatanging estilo sa pananamit. Ngunit noong panahon ng Heisei 1989 to 2019, ang industriya ng kimono ay nalugi. Nagmula nang bumagsak ang ekonomiya noong 1990s at sa panahong ito ay mas naging katanggap-tanggap ang pagsusuot ng mga babae ng kasuotang pang-western sa mga seremonyal na okasyon, tulad ng kasal at libing. Noong 2010, Ay muling nagsimulang suotin ng kalalakihan ang kimono sa ibang sitwasyon, maliban sa sarili nilang kasal, at muling ginamit bilang pang-araw-araw na kasuotan ng minorya. Ang pagdating ng Reiwa 2019 ngayon, hindi, 2020 na ngayon eh. Ang pagdating ng Reiwa 2019, karamihan sa mga Hapon ay sinusuot ang kimono sa mga formal na okasyon tulad ng kasal at libing o sa mga pagdiriwang tuwing summer. Totoo yan kasi meron pa rin silang summer na kimono, di ba? Yan po ang ating mga listen and learn for today at maraming salamat po.